Kasi gusto kong makakita ng totoong puso.
Hi everyone! Birthday ngayon ni Sydney, ang aking pamangkin. Yan, maliban sa cake na binigay ko ngayon, ititreat ko sila ng, ay mamaya na lang makikita nyo. Yan ang libre ko kay Sydney, pansit, saka kwek-kwek.
Ashel kasi.
Ay, ashel pala. Wow.
May bubong pa to. Magkano to?
Ayan. <laughs> Ayan po ang libre ko kay Sydney.
Ito kasi yung akin.
Pansit and kwek-kwek. Happy birthday!
Thank you.
Kain na, baby. Ikaw lamang ang ano, solong surgeon na pangarap mo. Ba't ba gusto mong maging surgeon?
Kasi gusto kong makakita ng totoong puso.
<laughs> Yun lang ang dahilan. <laughs>
Gusto ko pati magpagaling ng mga tao.
Wow!
Kahit, kahit mahirap, basta magpapagaling tayo para pagpalain tayo.
Wow!
Amazing!
Maganda dito ang view kasi kita-kita mo yung buong park.
Oh.
No, habang nakain, kitang-kita mo yung park, then yan, kumakain ka ng pansit, kwek-kwek, kasama ang family.
Hindi ako mag-special number.
Wow!
Kanino yung aking ano?
Sarap na sarap ang bata.
Kaninong piano ang aking gagamitin, tita?
Yan, dahil wala naman po ang work at ako po'y housewife.
Housewife.
Ako po'y housewife, ay gusto ko pong i-treat si yung aking pamangkin ng kanyang birthday at ito po yung kahit na simple lang pero
Naidaraos.
ay, daraw.
Ano ba?
Anong pakiramdam mo na nilibre kita, ginawan kita ng cake, tapos ito.
Okay lang. Masaya. I appreciate it.
Anong wish mo ngayong birthday mo?
Ang wish ko ay magkaroon ng electric guitar. At saka makadugtog sa church.
Wow! Yan, kaya kailangan mag-practice ka magpianong mabuti. Para bago ka mag-switch sa ibang music, ah, instrument, ay marunong ka na dapat dun muna sa isa.
Oh.
Yan. Are you happy? Binati mo na si Ate Sydney? Ano sabihin mo kay Ate Sydney? Ah, ano sasabihin mo kay Ate Sydney?
Ano sabihin mo? Wala.
Mm-hmm.
Oo. Ay, kain lang ng kain, oh. Ah, makulimlim ngayon.
Foggy.
Kasi ngayon is ano, five o'clock pa lamang pero ayan, basa ang karsada kasi nga umambon.
Mm-hmm.
Eh, madalas dito yun, may madalas ganun dito sa bayan namin kaya, ah, malamig. Malamig dito sa amin. Ay.
Three cup
Ayan po, yung pong natapon namin pagkain, nalaglag sa sahig, or tira namin ay binigay ko dun sa cat. May aso din dun. Ayan, mga kinakain na ng pusa. Ayun, meron pa kaming pupuntahan. Saan tayo pupunta?
burger sa Frank's.
Bah! Ah, sa burger. Yung buy one take one lang ang bibili namin. Oh, let's go.
Tatapon ko to.
Next station. Ayan, Sulit Burger and Sulit Cheeseburger.
Namimiss ko yung baby ko si Leia, yung sobrang taba pa.
Ayan, Sulit Cheeseburger.
Sisisili
Wow! Marunong ka na magbasa? Oh. Ay, nasan doon yung siomai kung marunong ka na magbasa?
Ito, ito. Asan?
Sabi mo may siomai doon. Nasaan doon yung siomai? Ha? <laughs> Ah, wala.
Wala.
<laughs> Yan ang burger.
Oo, may cheese.
Sulit cheeseburger. Ah. Mainit.
Cheese muna.
Si.
Wow.
Zero.
Masaya ka ba?
Ah.
Four.
Yan po, naulan. Maulan ng birthday. Di kita.
Siya manood sa amin, tita.
Pero naambon. Ha?
Siya manood sa amin.
Binalat, binalatan na po yung burger. Kinuha yung loob, yung tinapay, ayun, sa tabi.
Pati naman.
No? Ayan po, kinain lang nung anak ko yung palaman, akin yung tinapay. So, ayan po, kakainin ko siya ng, ang palaman lang ay ketchup at mayonnaise. five forty-four pa lang, pero ang dilim na.
Hi, Thea.
Isa pang anak. Lalaki naman. Gusto ko yung lalaki.
Ano pa? Anong masasabi mo at tinreat kita ng pansit, ng kwek-kwek, saka ng burger?
Thank you. Kasi, first time ako i-treat ngayong birthday ko. Totoo naman ah.
<laughs>
Tawa naman ng tao.
Yung, yung total amount na kinain namin is, is worth one hundred five pesos at busog na busog na kami. Ayan, pauwi na po kami at ito na po yung celebration or treat ko sa aking pamangkin. Thank you for watching.
Bye.
See you on our next vlog.
Ay, muna sa camera.
Natingin ako siya.
Bye-bye.